Hello guys, what's up? Ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At maaga nga ako nagising guys kasi nga si May naghuhugas na dyan ng plato. At syempre si May nga pala guys ay pamangkin ng bayaw ko. At siya nga yung nakakasama nila ate dito at ni kuya. Syempre, andito pa rin ako sa bahay nila sa Cavite, dito naman sa may Camellia. At pagkagising ko nga, sabi nga ni ate, maghanda na daw nga ako. At syempre gagayak nga daw. At wala pa akong idea guys kung saan kami pupunta. Nga guys, after ko nga maligo ay syempre dumiretso na nga ako dyan sa sasakyan. At wala naman akong bit-bit kundi yung sarili ko lang. At syempre yung aking baliktaran na tsinelas. At the same time, yung nag-iisang damit ko. At parang nga lang ako nakidnap kagabi guys. At medyo masakit pa nga yung ulo ko at may hangover pa nga ako. At sabi nga ni ate, magtapos nga daw magayak ay dapat daw ready na yung mga dadalhin. At si Terence nga dito na pumesto sa may likod ko. At sabi nga ni ate ay talagang himala at nagpesto yan dito sa may likod. Siguro gusto lang ako makatabit, na-miss ako ng batang to. At ayan nga, nagpi-pray na siya dyan guys. At English naman yung pray niya at di ko rin maintindihan. Kaya bahala ka nga dyan, Terence. Tuloy-tuloy mo lang yan. Sana paglaki mo, ganyan ka pa rin. Charot lang po. At ayan nga guys, dapat kapag aalis tayo o lalo na't malayo pupuntahan natin, huwag natin kakalimutan na mag-pray. At sabi nga ay kailangan natin ng gabay sa ating Panginoon. At yan nga ang lagi kong na-experience kila ate, na kapag sumasakay ako sa sasakyan nila ay huwag natin kakalimutan na humingi ng basbas sa ating Panginoon para naman safe tayo. At baka pag hindi, nako, di ko alam guys kung saan tayo aabutin. O diba? At ayan nga guys, umalis na nga kami at iiwan nga muna namin pasamantala ang Camella Clarizon. At ayun nga guys, habang nasa biyahe nga pala ay pupunta nga pala kami ng Tagaytay. At so excited na nga ako kasi nga sabi rin nga ng pamangkin ko at natatawa nga rin ako at habang ini-edit ko tong video na to, at sabi niya parang nga lang daw akong inutusan na bumili ng toyo. At syempre naman guys, at hindi nga ako nakapag-outfit check. At talaga nga nasabi ko sa inyo, parang nakidnap nga lang din talaga ako kagabi ni Kuya Michael. At ayan guys, habang nag-stop over muna kami dito ay binabanggit nga ng pamangkin ko na may isa daw magandang shop dyan sa may dulo. Sabi nga ni ate, kapag may budget daw ako, libre ko naman daw siya. Ayun no, sana all. So yung binabanggit nga guys na shop sa akin na pamangkin ko ay coffee shop at hindi ko na rin nga maalala kung anong name. Basta yun na yun. At bigla na rin nga naalala ko na dati, trinit nga ako ni ate na mag-coffee sa Monterey. Diyan lang yan guys sa may BGC. Di ko nga alam kung andun pa rin yun hanggang ngayon. At grabe talaga yung experience ko kasi sobrang pait talaga nung ibinigay nila sa akin. Halos nga guys, hindi ko mainom yung kapeng yun. Isang tasa nga lang yun at iniisip ko talaga na baka trainee o apprentice lang yung gumawa at may galit sa akin.
At ayun nga guys, humingi talaga ako ng extra water para lang dagdagan at parang nakatatlong beses nga yata ako nag-request ng tubig nun pero hindi pa rin talaga nawala yung lasa. Natatawa nga lang si ate kapag naalala din yun at lalo na syempre ako guys kasi nga bihirang-bihira naman pumasok sa mga ganong mamahaling coffee shop at sabi ko nga yung tapang ng kape naman talaga eh pwede mong ipadala sa laban, sa gera, chawat lang po. Kaya nga guys, na mahaba-habang biyahe ay halos siguro kulang-kulang 2 oras bago namin marating itong Tagaytay. At ayan nga, naghanap na kami ng pwedeng parking nga nitong sasakyan ni Kuya. Bago lang ako dito guys sa lugar na to at syempre medyo amazed din ako. Pero hindi naman ako bago sa Leslie Restaurant kasi nga dati pa, eh, lagi naman ako dinadala ni ate sa Tagaytay at syempre ibang place lang yon pero same restaurant pa rin which is Leslie. At subok nga talagang masarap yung pagkain nila lalo na yung kanilang bulalo, o, di ba? Natatawa dyan guys yung ate ko kasi nga sabi niya first week daw ng year ay nasa galaan na daw, baka daw buong taon ay gagala sila. Kaya natawa lang din ako at kasama ako sa galaan. Malay mo, di ba sa susunod kasama ulit ako. Chawat lang po. Pero thankful talaga ako guys kina ate at kina kuya kasi nga kahit papaano ay nakarating ako na Tagaytay nang wala sa plano naman talaga at mas maganda talaga kapag hindi pinaplano yung mga bagay-bagay. Kasi nga so excited at syempre talagang expect the unexpected. Ayun, no? So yun nga guys, sa mga nagbubook sila ate dyan at syempre nag-order na rin sila na pwede namin kainin maya-maya ay napahila na nga ako ni Terence at gusto nga maglaro at natatakot naman ako kasi nga medyo may mga slope dyan na baka mamaya madapa at maaksidente, mahirap na. At ito nga guys, ang Leslie ay hindi naman masyadong crowded, at the same time ay maayos naman yung pamamalakad nila at yung mga crew naman nila ay magigiliw at bumabati naman sa mga guests kaya medyo chill lang kami dyan the time. At sabi ko nga sobrang init ng panahon na yan dahil nga magtatanghaling tapat na rin. At may allergy pa nga ako dyan guys dahil sa hipon na napulutan ko naman, naalala ko ulit. At kapag nga nasikatan yun guys ng araw ay nagpapawis ako at masakit na parang karayom na tinutusok-tusok yung balat ko. At ayun nga guys, nung hindi na masyadong masakit yung sikat ng araw ay sinamantala ko na yung pagkuha ng video dyan at talaga namang amazing at talagang napakaganda ng mundo. Ang sarap mabuhay, talagang simoy ng hangin dyan ay napaka-fresh, mas fresh pa sa'yo. So yun nga guys, after ko nga ma-enjoy yung view ay sinilip ko muna sila ate kung ano na nga bang update while waiting nga sa turn namin sa table. Sabi ko nga ay magsama-sama muna sila at syempre kukunan ko sila ng family picture at unang picture nga siguro yun this 2024. At ayan nga guys, after an hour nga ay sinilip ko muna din yung parking area at madami pa rin yan dumarating dyan at syempre tinawag na rin nga kami para nga daw pumunta na kami sa aming selected table. Ayun no.
At ipiprefer na rin niya at natatawa rin nga ako dyan at pakaway-kaway nga si Mika at si Kuya Michael. Syempre andyan rin yung pamangkin kong si Sean at yung mga anak niya at kasama rin nga namin talaga si May. At dito nga pala guys sa Leslie ay marami talagang kumakain at halos nga punuan yung mga tables dyan at yung iba naman nagse-celebrate ng mga birthdays at kung ano-ano pa mga okasyon. At ito nga guys, after few minutes ay talagang dineliver na nga yung hihintay namin pagkain at natawa nga ako dyan bigla kasi nga yung isang parang set ng food na sinerve sa amin ay may hipon tapos may pusit at talagang binigyan nga ako ni Kuya Michael ng pusit at sabi ko, "Naku kuya, bibigyan mo ako ng pagkain na talaga namang gustong gusto ko pero nga bawal din sa akin kasi nga allergy ako." At natatawa nga lang siya dyan at sabi niya nga, "Ito na lang pala sa'yo, itong chicken inasal at syempre yung hindi makakalimutang sarap ng bulalo." So yun nga guys, fast forward na at after nga namin ma-enjoy yung food ay gagayak na nga kaming umalis at may next destinations pa nga daw kami. At yung pupuntahan nga pala namin guys ay Palace in the Sky. Kaya gumayak na kami at sumakay na ulit kami sa sasakyan para naman marating nga ulit namin yun. At first time ko nga din marating yung Palace in the Sky at na-imagine ko rin nga kung anong itsura nun. At habang nagbabiyahe kami guys ay naiisip ko nga na parang ayaw ko munang matunawan kasi nga medyo masarap yung kinain namin at solve na solve nga ako doon. At kung iniisip ko nga na kapag Palace in the Sky, sigurado nasa taas yun. At siguradong aakyat nga kami. At natatawa nga sila sa akin dyan. Sabi ko nga, sana naman paabutin nyo ng whole day yung laman ng tiyan ko. After 30 minutes nga guys, eh narating na nga namin itong Palace in the Sky. At syempre, kailangan namin dyan mag-entrance fee at maglalakad nga lang kami talaga paakyat doon. Pero ang sarap ng pakiramdam dyan guys kasi sobrang lamig talaga at yung fog ay mararamdaman mo. Di tulad nung ex mo hindi na nagparamdam sa'yo. Ayun no. At ito nga guys, si Terence naman napaka-hyper at nauna pa nga siyang umakyat dyan sa akin. Kailangan ko naman talagang alalayan kasi kapag nahulog, sigurado naman talaga una ang ilong. Reminder ko nga pala guys, kapag pupunta kayo dito sa mga medyo matataas na lugar, lalo na't may mga kasama kayo mga bagets, ay kailangan bantayan yung maigi at huwag kayong titingin-tingin kung kani-kanino kasi nga lalo't pag mga ganyang edad ay makukulit at talagang napakataas ng lugar na to guys. Kaya always guys, watch your steps at syempre kailangan tumingin lang kayo at mag-focus lang kayo sa goal nyo. Huwag yung kani-kaninong goal ang twino-focus nyo. So ayun na nga guys, narating na nga namin ang tuktok ng tugatog ng tagumpay. At syempre guys, kapag andito nga kayo sa taas na to, ay makikita nyo naman syempre yung ilalim. Ano pa ba? Pero sabi ko nga guys, talaga naman unforgettable experience nga dahil sobrang lamig dyan at talaga namang kakaiba yung pakiramdam. At ito nga guys, kapag dyan din kayo sa sobrang tuktok na rin ng Palace in the Sky ay makikita nyo yung buong Kamaynilaan at syempre yung buong part ng Laguna. Kasama na rin siguro yung Pasig dyan. Habang ang ini-enjoy lang namin guys yung view ay may lumabas pa nga dyan na rainbow, kaso hindi ko na nga makuha kasi nga medyo malayo na yon. At nag-decide na lang nga kami na mag-jeep pababa dahil nga medyo pagod na rin yung mga paa namin. At iyon nga, marami pa rin mga taong pumapasok dyan at para naman mamasyal at mag-enjoy. Kaya kayo, kung gusto nyo mamasyal guys, puntahan nyo na yung Palace in the Sky. Isa lang yung sinisigurado ko, mag-i-enjoy talaga kayo kasama yung family nyo. And ayun nga guys, after ko nga ng Tagaytay ay dumiretso na rin nga kami ng Taguig kasi nga may pasok pa ako niyan. Sana nag-enjoy kayo and thank you for watching. Bye-bye!